Kumusta, kumusta mga tatay? Kumusta ang first day of school ng inyong mga kids? Ako ay kakarating lang po namin. So, uh, mula aking trabaho ay dumiretso na ako sa school para sunduin yung aking dalawang bata. Ito, nagluluto muna ako. So mamaya, pagkatapos ko po magluto ay gagawin ko muna yung aking mga pending reports dahil bago matapos itong araw, dapat ay nakapag-send na kami ng reports. Yan, kwento ko sa inyo yung first day of school ng aking kids. Yung aking pangalawa, yung baonon niya parang van. So, may apat na gulong. Ang school days ay two hundred one. Parang two hundred one. Pingas na yung isang gulong. Piyak na, wala na. Eh, two hundred one. Oh, ay di bago matapos school year, ubos na ang gulong. Tapos nireview ko yung mga, yung sa aking pangalawa ay kay Israel yung notebook. Tiningnan ko yung notebook niya, yung laman. Yung pagdating sa mathematics, tsaka sa G M, uh, G M R C. Uh, ayan, G M R C nga yun. Uh, Good manners and right conduct. Alam naman niya, yung sa mathematics, alam naman niya. Ang sagot niya sa akin ay, mali nga, mali nga po ako, mali, mali. Alam niya, alam niya yung shape, kung ilan ang shape sa square. Oo. Tapos, hugis ng square. Alam niya, eh minsan eh siguro yung nagmamadali, nawala na sa, sa ano, nawala na sa focus. Mali na yung mali na yung sagot niya. Nagluluto lang ako ng hapunan, tortang talong. So, ang tulad ko sa mga tatay dyan, shoutout sa inyo. Gising pa ba kayo? Ako, galing ako ng field work pero hindi ko pa naramdaman yung pagod. Dahil siyempre, kailangan nating gumising ng maaga. Ah, hindi naman matulog ng maaga. Siyempre, pagkatapos ng mga reports. Ayan, so bago, bago ako mag-reports, hapunan muna ang lulutuin ko. Siguro ngayon ay marang nasa alas, alas singko na wari ko. Ayan. Tortang talong yung aking niluluto. Tortang talong, tortang talong. Arya. Tortang talong. Ah. Paborito, paborito nila. Yan, turuan niyo yung mga kids kumain ng gulay. Wag puro, wag puro ano, puro ano ha. Hmm. Gulay paminsan-minsan. Ayan. Kumusta? Kumusta mga tatay? Shoutout sa inyo. Ayos yan. Kaya yan. Kayo pa. Mas matanda kayo sa akin. Kaya yan. Pakita natin na kaya natin.